At detalye mula sa PNP na sa itinigil na search and rescue operations. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, inihinto na nga ng mga otoridad ang isinasagawang search and rescue operations para maghanap ng mga residenteng nasawi at mga survivors sa mga lugar na tinamaan ng 6.9 magnitude na lindol sa Hilagang Cebu, ayon yan sa Office of the Civil Defense kahapon, araw ng Huwebes. Sinabi ni OCD spokesman Junie Castillo, ito'y matapos iulat ng mga lokal na opisyal sa Incident Command Post na wala nang nawawala sa kanilang mga residente sa pagtama ng lindol at natapos na rin ang paghahanap sa mga na-injured. Ayon pa kay Castillo, sa kasalukuyan ang prioridad ay ang paglilinis ng mga debris sa mga kritikal na pasilidad at relief operations sa mga naapektuhang pamilya. Sinabi naman ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuaño na tinapos na rin ng mga PNP operatives ang search at retrieval operations nitong Miyerkules ng gabi dahil ayon sa mga opisyal ng mga naapektuhang lugar ay all accounted na ang mga nawawala, partikular na sa Bogo City na pinakamatinding niyanig ng lindol. Sa kasalukuyan, ayon sa mga opisyal, ang konsentrasyon ng idineploy ng mga sundalo at pulis ay sa relief at rehabilitation operations. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your good vibe.